Magandang araw mga bata! Ang ating aralin ngayong araw ay tungkol sa G M R C three, Quarter one, Week seven, Day one, Mga pansariling karapatang kinikilala sa pamayanan. Mga layunin. Una, nakikilala ang mga pansariling karapatan na natatamasa ng isang bata sa pamayanan. Pangalawa, naipahahayag na ang mga pansariling karapatan na kinikilala sa pamayanan ay nagtitiyak sa kaligtasan at matiwasay na pamumuhay ng bawat bata. Panimulang gawain. Magandang araw sa inyong lahat. Para sa ating pagganyak, awitin natin ang sumusunod. Mahusay! Ngayon ay sagutin naman natin ang tanong. Bakit hindi dapat malungkot ang mga bata ayon sa awitin? Pangalawa, ano ang ipinapakita ng pagmamahal ng Diyos sa kanyang nilikha? At pangatlo, paano natin maiuugnay ang pagmamahal ng Diyos sa ating mga karapatan? Para sa gawain one, narito ang mga sumusunod na larawan. Unang larawan, larawan ng mag-anak na nasa hapagkainan kung saan makikita ang tray ng prutas sa mesa. Pangalawa, larawan ng mga batang naglalaro sa parke. Pangatlo, larawan ng batang tumatawid sa pedestrian lane. Tanong, ano-ano ang ipinapakita ng mga larawan? Pangalawa, sa mga larawang nabanggit, alin sa mga ito ang iyong ginagawa? Number three, bakit mahalagang gawin mo ang mga ito?
Gawaing paglalahad ng layunin. Maipapakitang placards ang guro. Gamitin ang mga sumusunod na gabay na tanong sa pagsagot nito. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Una, ano-ano ang mga karapatan na ipinakita sa placard? Letter B, natatamasa mo ba ang mga karapatang ito? Letter C, sa paanong paraan mo natatamasa ang mga karapatang ito? Magbigay ka ng halimbawa. Sa araw na ito, inaasahang matutunan ninyo ang iba pang mga karapatan ng isang batang tulad mo sa pamayanan. Gawain two. Karapatan ng isang bata. Karapatan ng isang bata na maging malusog, makapaglaro at maglibang. Karapatan niyang malayo sa kapahamakan. Gawaing pag-unawa sa mga susing salita. Ating basahin at unawain ang mga salita. A. Karapatan. Tumutukoy sa anumang dapat tamasahin ng isang individual o pangkat. B. Malusog. Pagkakaroon ng malakas na katawan at hindi sakitin. C. Tamasa. Pagdanas ng kasiyahan o pakinabang na dulot ng kasaganahan, ginhawa o yaman. Pagbasa sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Narito ang mga karapatan ng isang batang tulad mo. Karapatang maging malusog. Isa sa karapatan ng batang tulad mo na maaring maipagkaloob ng pamayanan ay ang pagkakaroon ng maayos na kalusugan. Ang pagkakaroon ng maayos na kalusugan ay hindi lamang sa pamamagitan ng pagkain ng masusustansya, sapat na tulog at ehersisyo. Mapananatili ang maayos na kalusugan at makatitiyak sa ligtas at matiwasay na pamumuhay ang batang tulad mo sa tulong ng iyong mga magulang at ng iba pang tao sa pamayanan. Katulong ang mga tindera, doktor, nurse, medical technologist, dentista at maging barangay health worker upang igalang at pahalagahan ang karapatang maging malusog. Pagpapaunlad ng kaalaman. Karapatang maging malusog. Sadyang nararapat na ang kalusugan ay mabigyang pansin at pahalagahan ng mga magulang at ibang pang tao sa pamayanan. Ang tindera, doktor, nurse, dentista ay tunay na maaasahan ang serbisyong may malasakit, inilalaan upang karapatan na maayos na kalusugan ay maipagkaloob sa pamayanang nasasakupan.
Mga tanong. Una, ano ang karapatang tinutukoy sa binasa? Pangalawa, bukod sa mga magulang, sino-sino sa pamayanan ang tumutulong sa mamamayan upang matamasa natin ang karapatang magkaroon ng maayos na kalusugan? Pangatlo, papaano na ipakikita ng mga tindera, doktor, nurse, dentista at mga kasama nila sa health center ang paggalang sa karapatan ng isang batang tulad mo? Isulat sa bawat kahon kung sino-sino ang nasa palengke, talipapa o health center na nangangalaga sa karapatan mong magkaroon ng maayos na kalusugan. Isulat mo sa chart ng bulaklak. Pagpapalalim ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Malusog na bata. Si Ana ay isang masiglang bata sa ikatlong baitang na nagtatamasa ng malusog, nakapaglalaro at nakapag-aaral ng maayos. Sa kanilang pamayanan may mga community helpers na tumutulong upang mapanatili ang kalusugan ng lahat. Ang doktor ay nagbibigay ng libreng check-up at bakuna upang maiwasan ang sakit. Ang mga pulis ay nagpapanatili ng kaayusan upang maging ligtas ang mga mamamayan. Ang mga basurero naman ay masipag na nangongolekta ng basura upang maiwasan ang sakit na dulot ng maruming kapaligiran. Dahil sa kanilang tulong, natutunan ni Ana at ng kanyang mga kaibigan ang kahalagahan ng malinis na paligid, wastong pagkain at tamang pangangalaga sa katawan upang manatiling malusog at masaya. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Una, anong mga karapatan ang natatamasa ni Ana? Pangalawa, sino-sino ang mga taong tumutulong upang matamasa ang mga karapatan ng batang tulad mo? Paglalapat at paglalahad. Mahalagang maunawaan mo na ang mga pansariling karapatan na natatamasa ng isang bata sa pamayanan. Sumulat sa iyong notebook ng isang pangungusap na naglalaman ng pasasalamat sa tinatamasang karapatan na magkaroon ng maayos na kalusugan sa tulong ng mga doktor, nurse o dentista sa inyong pamayanan o health center.
Pagtataya ng natutunan. Panuto. Makinig ng mabuti sa bawat pangungusap na aking babasahin. Isulat sa sagutang papel kung tama o mali ang isinasaad sa bawat item. Number one. Nagbabahay-bahay ang mga barangay health worker upang timbangin ang mga bata sa pamayanan. Pangalawa, tiningnan muna ng nurse ang temperatura ng nilalagnat na bata habang may ginagamot pa si Doctor Abby. Pangatlo, pinakain ng lugaw ng nurse ang mga batang natapos ng gamutin ni Doctor Marian bago pauwiin. Pang-apat, hindi niresetahan ng gamot si Mirna dahil lola lamang niya ang kasama niya. Panglima, ang pagkain ng gulay at prutas ay hindi nakatutulong sa pagkakaroon ng maayos na kalusugan. Narito ang wastong sagot. Para sa remediation, gamit ang isang buong papel ay gumuhit ng isang larawan na nagpapakita ng iyong karapatang tinatamasa bilang isang batang Pilipino. Magaling! Natapos mo ang ating aralin sa G M R C. Tandaan, ang magandang asal ay pinapakita hindi lamang sa salita, kundi lalo na sa gawa. Maging magalang, matapat at may malasakit sa iba. Sa bahay, paaralan at kahit saan ka naroon. Araw-araw piliing maging mabuting bata at mabuting mamamayan. Hanggang sa muli nating aralin, paalam at patuloy na pairalin ang tama at mabuti.